Eto, medyo nakakapagtaka, hindi daw sila nag-uusap ng politika. <laughs> Hindi daw. Ano yun, yung parang all of a sudden, marirealize nyo na oo nga, pareho pala kayo nasa politika. All the while daw, hindi naman daw sila nag-uusap. Kasi matunog ang usapin na pwedeng maging Duterte or pwedeng mabuo ang Duterte-Duterte tandem sa 2028. You see? Ayaw talagang umalis sa pwesto yung ng mga katulad nito. Yung alam mong napakarami ng tumutuligsa sa inyo, yung alam mo na napakarami ng humahabol sa inyo dahil marami kayong kasalanan, yung alam mo na haunted na kayo. 'Di ba? Haunted na kayo ng inyong mga sariling kalokohan at kademonyohan, pero naandyan pa rin yung inyong all of this are actually for your interest, for your ambition na manatili sa pwesto at manatili sa power. Ganyan po ang mga Duterte. Tapos sasabihin natin si Digong na kung siya daw ang masusunod, mas gusto niya na wala ng Duterte na tumakbo sa Davao City. Sana noon pa, eh, you see, sunod-sunod, di ba? Tapos ngayon gusto mong magmalinis na sana wala ng Duterte. Gusto mong magmalinis na hindi tatakbo yung anak mo. Ang kakapal na kasi ng mukha kung isipin mo, ano ho, yung mga naniniwala po sa mga Duterte, kung makikita nyo, sila po yung mga kababayan natin na nagmamaang-maangan, nagpapauto, at nagbobobobohan. Hindi pa rin nila nare-realize na ang pinakamalaking naging kasalanan ng mga botanteng Pinoy ay nang mailuklok etong si Digong at naging vice president niya etong si Sara Duterte. Hindi niyo pa rin po alintana yan, hindi niyo pa rin po na re-realize yan. Abay, mga manhid na talaga itong mga diehard. No wonder, kasi diehard nga eh, ano ho, na ang ibig sabihin, ang nakikita lang nila sa mga Duterte ay yung kabutihan. Eh wala nga. Ibig kong sabihin, mas masaklap dahil yung masasamang nakikita nila kay Duterte at sa mga Duterte nga, ang pagkakaintindi nila dun sa kasamaan ay kabutihan na dapat hangaan. You see, iba na talaga ang takbo ng pag-iisip ng mga kababayan nating diehard. Baluktot na. Baliktad na ang kaisipan. Ang dapat hangaan ay yung mga mamamatay tao, yung mga aminadong mapang-abuso, yung mga taong mapagkunwari at mapanlinlang. Anyway, hindi daw pinag-uusapan na itong dalawang ito ang politika. Sa maniwala kayo't sa hindi, siguro oras-oras, sa bawat oras na nagkikita ang mga katulad nila, politika lang. Dahil yan po ang sentro ng kanilang pamumuhay. Sa politika. Okay. Vice President and Education Secretary Sara Duterte denied that there are current talks for her and former President Rodrigo Duterte Rodrigo Duterte na sila nga daw ang maging tandem in 2028. You see? Sanay na sanay po sa kasinungalingan etong si Sara Duterte. 'Di ba? Kung matatandaan niyo yung kanyang pahayag na lahat daw ng mga politiko ay mga sinungaling. Kaya, anyway, sabi pa nga niya, lahat ng tao daw mga sinungaling eh, di ba? So eto, tingnan niyo, sabi, ganun po talaga yung relationship namin. Before 2016, bago pa man siya maging Pangulo, hindi kami nag-uusap ng politika kapag kami ay magkakasama din. Ayon, hindi daw sila nag-uusap ng politika. Pero pareho silang may ambisyong mataas sa politika. 'Di ba? Abay, dito pa lang, alam niyo yung mga politiko, yung mga yan ay pagkaupo pa lang sa kanilang pwesto, pagka-elect pa lang sa kanila, ang pag-uusapan nila ay yung estratehiya at mga susunod na eleksyon. Ganon na ganon po ang mga politiko. Kaya walang pinagkaiba itong dalawang ito, sigurado.